Napakahalaga na mayroon kang kaibigan, di ba? Kailangan natin ng kaibigan para sa companionship. Kailangan natin ng tao na sumusuporta sa atin. Gusto natin yung part tayo ng isang grupo, yung meron tayong sense of belonging. Salamat sa social media at ngayon, madali nang makontak ang lahat ng mga kakilala natin. Titingnan lang natin yung timeline sa phone, no? Updated na tayo sa mga nangyayari sa buhay ng kamag-anak, kaibigan, at kahit mga bago nating kakilala. Pero napansin nyo ba na habang nagkakaedad tayo, pahirap ng pahirap ang mag-maintain ng relationship sa mga kaibigan? Hindi ito yung interaction sa mga chat groups, ha? Ang ibig kong sabihin ay yung person-to-person interaction natin sa mga kaibigan. Madalang na, di ba? Lahat kasi tayo masyado nang busy sa buhay. May mga responsibilidad sa trabaho, may demand sa atin yung pamilya, marami tayong commitments na kumakain ng oras natin. Wala na tayong masyadong time para bumisita sa mga kaibigan. Yung magkwentuhan lang ba? Magpalipas ng oras kasama sila. E biruin mo naman, pupuntahan mo pa lang yung kaibigan mo dahil sa traffic, ay ubos na ang oras mo. Kaya tuloy, wala na kayong time para sa mga malalim na pag-uusap. Walang panahon para sa pagbubukas ng puso sa isa't isa. Di ba may mga pangyayari sa buhay mo na maganda, na gusto mo mag-celebrate? Na-promote ka sa trabaho, nagtayo ka ng bagong business, mayroon kang bagong apo, o nag-recover ang nanay mo galing sa ospital. Di ba gusto mong i-share sa kaibigan? O paano kung nasa gitna ka ng krisis? Natanggal ka sa trabaho, nadungisan ang reputasyon mo, na-aksidente yung miyembro ng pamilya. Ay, naku, kailangan dalhin si tatay sa ospital. O kaya, may mabigat kayong pinag-awayan ng asawa mo. Di ba, kailangan mo ng kaibigan sa tabi mo na dadamay sa'yo? Kailangan mo ng yakap ng kaibigan. Kailangan mo ng maiiyakan. Ano ang gagawin mo kung hindi makakarating ang kaibigan mo? Alam mo kapatid, meron kang kaibigan na lagi lang naririyan. Kung binigay mo ang buhay mo kay Jesus, kaibigan ang turing niya sa'yo. Ang sabi ni Jesus, "You are my friends if you do what I command you. No longer do I call you servants, for the servant does not know what his master is doing. But I have called you friends, for all that I have heard from my Father, I have made known to you."
Anong ibig sabihin nito? Kasama mo si Jesus sa pinakamasayang events ng buhay mo. Karamay mo siya sa pinakamatinding krisis ng buhay mo. Tumawag ka lang sa Kanya at nariyan na siya para sa iyo. Pray tayo. Lord Jesus, salamat dahil nang pinagkatiwala ko ang buhay ko sa iyo, tinuring mo akong kaibigan. At sa lahat ng mga kaibigan, ikaw ang tunay na nakakakilala sa akin. Dahil walang bahagi ng pagkatao ko na maitatago sa iyo. Salamat dahil nasa gitna ka ng lahat ng mga celebration ng aking buhay. Salamat din dahil handa kang dumamay sa mga krisis na pinagdadaanan ko. Maraming salamat po sa dakilang pag-ibig mo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung kayo po ay nakiisa sa panalangin, mag-iwan po kayo ng comment at kami po ay makipag-ugnayan sa inyo. Maraming salamat po.